Kawawa din yung mga kagaya ko na nagsisimula pa lang magnegosyo, yung mga maliliit na kagaya ko na nagnenegosyo. Lumalaban po kami ng patas, nilalakad po namin yung mga papeles namin, nagbabayad po kami ng tax sa paglalakad po ng mga, ng mga lisensya namin.
Komedyanteng si Pokwang di napigilan ang maging emosyonal at tuluyan ng napaiyak habang naglalabas ng sama ng loob sa kanyang latest live video. Ngayong araw ng Sabado, November eleven, ibinahagi ni Pokwang ang ginawang pangloloko sa kanila sa pamamagitan ng Gcash, kung saan natangayan sila ng humigit kumulang walumpu't limang libong piso. Ipinakita pa ni Pokwang ang mga naging transaction sa kanilang Gcash account. Kwento niya, "Naghahanap buhay po ako ng marangal, nagbibigay po ako ng hanap buhay sa mga single mom. Tapos isang umaga pagkagising mo, simot ang laman ng Gcash account. Iba't ibang number na hindi nakarehistro, halos nasa tatlumpung numero na hindi nakarehistro. Ano nangyari sa registered SIM policy ngayon? Nakakaiyak, binangon ko mag-isa ang negosyong pinabayaan ng taong inasahan ko, pinagkatiwalaan ko, pati ba naman dito na isahan pa rin ako? Nakakaiyak talaga, sana naman Gcash tulungan nyo mga kagaya kong naghahanap buhay ng patas at nagbibigay ng hanap buhay din." Narito ang buong pahayag ni Pokwang.
Dito kayo, dito. Pag ganun lang po. Mabilisan lang po.
Yari yan dito.
Showing five. Showing five. Para mahaba.
Ka, ka, ano, ka-picture niyo. Wala eh.
Dito ka nga. Ito oh. Ito lang oh.
Kunan mo ako dito mabilisan, tapos pababa lang, mag-emote lang ako.
Pababa lang dito.
Hindi.
Yan, point five. Ako na bahala.
Or ano,
Ay, hindi.
Ready?
Oo.
Wow! Go!
Wait lang.
Extend mo yung leg mo.
Extend pa ang maliit yun.
Pag upo mo, extend, layo mo yung leg mo.
Point. Point yan. Ay, putang ina, ang haba. Mabilis lang daw ah. Point. O, harap dito. Ha, uh, putang. <laughs> Hayop! Nakunan yun. Nak-
Sa dulo. Oo, kanina sa akin. Putang ina yan. May isang
Hindi ko po alam sa ko sisimulan. Pero magla-live po ako pa para sa awareness. Nandito po ako ngayon para magtrabaho. Nandito po ako ngayon sa Marinduque para magtrabaho. Kahit gusto kong, kahit gusto kong mag, magpahinga, hindi pwede. Kasi alam niyo naman ako lang po inaasahan ng mga anak ko. Kaya po binangon ko yung negosyo ko. Siguro naman aware kayo doon sa Mamang Pokwang's Gourmet. Ibinalik ko po yung negosyo mag-isa. Ibinangon ko po ulit mag-isa. May mga kaibigan po akong tumulong. Nagpahiram po sa akin ng pera. Isa po si Ogie Diaz dyan. Binangon ko po yung negosyo. Ang ganda po. Nakakabalik po ako unti-unti. Nakapagbigay po ako ng trabaho sa mga single na mama. Yung pinagpaguran mo, yung naipon mo, pagkagising mo isang araw, wala na. Gcash, baka naman may magawa kayo, nasimot po yung pera namin. Nasimot po yung pinagpaguran namin. Kasama po yung pampasweldo sa mga tao. Ano po nangyari dun sa sa registered SIM natin na policy ngayon? An ang dami po ang transaksyon nangyari. Nasa tatlumpung transaksyon po, iba't ibang number. Inubos po yung laman ng Gcash ng anak ko. Kung saan po pumapasok yung mga bayad po sa order. Nakakalungkot lang kasi lumalaban ka ng patas, naghahanap buhay ka, tapos may mga taong ganyan. Ngayon lang po ako bumabangon ulit sa negosyo ko. Hindi ko alam, pero sa mga gumawa niyan, bahala na po Diyos sa inyo. Kawawa din yung mga kagaya ko na nagsisimula pa lang magnegosyo, yung mga maliliit na kagaya ko na nagnenegosyo. Lumalaban po kami ng patas, nilalakad po namin yung mga papeles namin, nagbabayad po kami ng tax sa paglalakad po ng mga, ng mga lisensya namin.
Sana na magawa niyo ng paraan. Wala na yun. Lipad na yun. Lipad na po yung eighty-five thousand. Lord, bahala na po kayo. Tatrabaho pa rin ako. Pag-uwi ko na lang ng Maynila, tsaka ko asikasuhin yung nangyari. Kasi tumawag lang po yung anak ko ngayon si Maymay. Sabi niya, Ma, Ma, pagkagising ko, eto na, ang daming transaksyon. Ni wala man lang siya natanggap na notification. Pero nakita niya, nat- tignan niyo po, nasa post ko po. Nasa post ko po dito sa Instagram ko ano po yung nangyari. Naubos po yung pera namin sa Gcash. May mga delivery pa naman ako ngayon ng mga ingredients po ng aming paninda. Sige po. Parang inside job eh. Ewan ko, hindi ko alam. Salamat po.